Isang gold, tatlong silver at isang bronze. Ito ang mga medalyang naiuwi ng dose anyos na si Diram Palfrey, tubong Pangasinan. Nagpakitang gilas si Diram sa swimming competition ng National Batang Pinoy Games na ginanap sa Iloilo City. Napanalunan niya ang four by individual medley relay at ang fifty, one hundred at two hundred meter breaststroke. At ang kanyang best time, one minute twenty seconds sa fifty meter breaststroke. Simple lang daw ang kanyang sikreto sa pagkapanalo.
Training po ng umaga hapon.
Mabigat man daw sa kanilang bulsa, suportado ng kanyang ina ang pagsasanay ni Diram. Tagumpay na rin daw niya ang karangalang naiuwi ng anak.
Pinagtutunan sila ng atensyon ng sports na swimming. Training, training, training sila. Hindi nila maano yung mag gumamit ng bawal na gamot, magbisyo ng mga ganun.
Naniniwala ang coach ni Diram na malayo ang mararating niya sa swimming.
Kahit malayo yung lugar na pinanggalingan niya, galing pa siya ng Lingayen to Dagupan, ah, uh, nagpa-practice po talaga mabuti.
Ang sunod na hangad ng batang swimmer, mag-qualify at makamit ang gold medal sa Southeast Asian Games na gaganapin sa Singapore sa susunod na taon.